Ayan. Hello, mga person. Hi, guys. Ayan, kumusta kayo, mga person? Ayan. Another day POV sa ating today's video, mga person. Nandito tayo sa kwarto kay tapos na ako magluto. So, hindi ako nakapag vlog kasi nakalimutan kong i-record yung mga gawain ko sa kusina, mga person. Dahil alam niyo naman, sabi ko nga mag-update tayo sa ating araw-araw na ano kasi hindi na tayo makapag-live because of our <laughs> signal. Kasi guys, mahirap po yung mga ano ngayon, hindi na ako makakonect sa aking signal kaya hindi na siya maka live, hindi na ako maka-live pala kasi mahirap po yung signal. Hindi na siya makakonect kaya hindi ako makapag-live. Teka lang, balik-balik na tayo. Ayan, bago ang lahat, umpisan ko muna magpasalamat sa aking mga viewers dyan. Kahit kunti kayo, salamat sa inyo. Suporta. Sana ay araw-araw kayo manood sa aking vlog, <laughs> sa aking video. So, bagong lahat, guys. Ayan. Mag-lipstick muna tayo kasi ngayon, hindi kami maglalakad ng aking kapatid. Mag-ano lang kami, matutulog lang kasi aalis siya. Mag-rest siya ng ano, mag-rest siya ng todong-todo kasi aalis sila, pupunta sila ng doktor kasama ng alaga niya. So, ito na. Dahil gustong, alam niyo, bakit namutla ako? Kasi kumain ako ng chicharon, guys. Chicharon na may ano, chicharon na may, ano ba pangalan dun? Manghuan. Manghuan ang ulam ko, mga person, kasi yung luto ng kapatid ko is black fish siya. Black fish. Hindi man yung black fish. Parang ano yan, ginawa, nilagyan niya ng sarsado. Ayan. Andito tayo, magbablog tayo kasi meron tayong pabudol na naman si Inday. <laughs> Nabudol na naman ako, mga person. Nabudol ako sa ano, sa online shopping. Kaya ngayon, ang aking vlog ay mag-unboxing tayo sa aking binili na hindi ko alam kung ano yung binili ko kasi gustong gusto ko talaga magkulot ang aking buhok. <laughs> Kaya ito na. Yan ang sister ko, guys. Yan na, malapit ang birthday ng mga person kaya hindi na ako masyadong mag ano, hindi ako masyadong maggasto kasi wala siyang pa-birthday ko. Gusto, gusto. Tingnan mo, narinig nyo yan, guys.
Kaya kong gumasto sa birthday ko, guys. Kung gustuhin ko.
Marami siyang Pera. Pero uuwi ako ng Pilipinas, huwag kang gasto, gasto, gasto. <laughs> Ito na nga. Ayan, meron na naman ako pabudol-budol ito, mga person. Di ko alam kung saan nanggaling to. Meron akong Ano, parcel. Inday! Meron akong parcel. Hindi pa naman mabukas. Kasi hindi pa ako nakapag-plancha ng aking hair. Pero okay naman siya. Medyo namatay-matay na itong mga hair ko, guys. Sa sobrang init na yun, maliligo. Kahit maaga ka maligo, guys. Mga, kung maligo ka ng 9 o'clock, ano na siya?
Hot water.
Hot water na yun.
Pagka 12 o'clock, boiling water.
<laughs> Boiling water na talaga yun pag 12 o'clock. Sobrang init. Grabe talaga. Ang init ngayong panahon.
Pagka alas 2, alas 3, guys, lava.
<laughs> Ganito sa UE. <laughs> Lava talaga. Sobrang lava. Ay. Ano ba yan? Di mabukas. Ano ba yan? Ayan. Ayan, dito tayo para makita natin ang aura natin sa ating para matumba naman itong open natin. Ayan. Muntik na mag ano ako, bili ako ng selfie stick na bago kasi matutumba na naman itong selfie stick ko. Ay, ayan na nga, ito yon. Multitask <laughs> Curlier. Ayan. Buksan natin kung anong mga kaganapan dito. Saan ba dito? Itatry natin sa buhok din natin kung effective ba siya. Itatry natin. Itatry natin siya. O, diba? Nahihirapan tayo. Taas natin kasi hindi naman natin magkano. Medyo malayo-layo na. Pangit mo kasi background, guys, pag mas baba. Huwag niyo nang tingnan dyan. Okay na yung half body tayo. Mag-lang tayo. Ayan, makikita niyo naman. Tataas lang natin. Ayan, ito yung laman niya. Tan tan. <laughs> Ano kaya laman? Ayan, ito na nga. Pink. Pink. Pink ang kulay. Kala ko purple. Purple. Ay, black. Bakit pink?
So, importante, mukulot ba?
Okay, try natin, guys.
<laughs> Ang tanong, mukulot ba, guys? Yun lang.
Yun siya. Ito siya. I-open nga natin. Paano ba ito i-open? Ay, ayun. Aha. Ganito lang pala yun, oh. Yan, ganyan pala siya ang style niya. Ganyan. Yan. Tapos, pwede close na. Open.
Yan pag curly ana.
Hindi ko alam.
Lahi man lagi itong sa pic kwan video. Naman to'y murag ngipon-ngipon.
Mo gani, mo na siya ngipon ro. So, try Natin i-on.
Kasi ngipon.
Tingnan natin kung ano na naman itong pinagkagawa natin sa buhay natin. Ano lang to siya, guys? 80. Dala na sa delivery. Kasi may delivery, guys. Eh, ayun. Ni nana ko nakita nin sa online. Sa online na ta mamalit og mga essential sa tong now. Go Smart do. Parehas lang price. 35. 18 ang Habibi.
Milky?
Oh. 35 ang Shepo Shepo.
Dalawa na.
Ay, din, tanawa. Paano i-charge?
Katong kuan. Naman diya sa una sa baba, pinakababa.
So, teka dali lang, guys. Hanap tayo ng pang-charge kasi iba pala itong charge din na to. Parang nasa Pilipinas ang charger. Dire?
Kung asa mga kuan. Na diya, sa puti.
Gimana yan, ah? Yan, susubukan natin, mga person. Ayan, mag-ano tayo. Dito tayo. Transfer natin itong ano natin. Saan ba ito? Diyan ka. O, di ba nakita yung kama natin walang ano? Ito, bukan natin dito, charge. Which charge to you. Puno na ba ito? Ayun. Marami tayong mga gadget, gadget, gadget dito. Ayun. So, tingnan natin kung magko-curly siya. Eh, hindi na tayo magpapunta ng ano, guys. Ano ba ito i-on? Ayun, nauna siya. Ito ba ang power? Hindi. Ito pang open pala ito. Close. Open. Saan ang power dito? Hindi, basara. Ang saan yun?
Power. Daw, isa daw.
Na may
Push button. Unsa na ang push button?
Tanawon sa ko.
Nara. Push button ko unsa ka init. Power o 160 lang o 180, 200.
Na, di ko makita sa kuan.
220.
Dili na ko makita.
Oh, 160 lang.
Dili na ko makita.
Tama na nang kainit. Testingin lang Kung init pa kayo na.
Okay na na. I-try natin.
Di pa ba na init? Init dili. Kulot.
Asa man?
Naro ni bawog. Init dili.
Ay, curly lang din eh. Init na. Asa naman dira na straight man na.
Iyan naman nimo dapat oh. Sige, ibutang. Ibalik dito.
Ha?
Igawas. Iyan na siya.
Sige, na wala dira unsa nang kung wala ko makita.
Sige, doon sa. Ayos sa. Sige, lupit sa. Sige.
<laughs> Wala talaga akong
Iyan na ba? Ibawag pagkuha nimo, pagplansya.
Wala, sige.
Iyan na ba? Pagplansya.
Dili man.
Isulod, ilugpit niya, ituyok. Ang pagplansya, pana. Oh. Sige ba, ibutang.
Ah, ibutang.
Ah, Ituyok.
Tapos?
Tuyok ka. Oh, Oh.
Ana?
Ah. Ba't mo eh?
<laughs> Wala jud ko na ibalan mga person. <laughs> Try na to. Ang nakita mong gud na ko sa advertise kay giana lang to niya iyang buhok.
Di ba?
Giana lang. Tanaw sa picture. Basa ra. Basa. Basa, bas, please. Pakibasa. Sus, lipay pa naman ko kay para pag di off na mo karong Friday, guys.
Chinese man yun siya no pagbasa.
Kulot na akong buhok. Laman.
Ah! Curl style. Take a lock of hair. Sige, lock of hair. Place in between the plywood. Place in between and then press to close the button up and down. Press. Asa man ang press? Kani. To lock. Sige.
Oh, pag kani man kay lock, o lock na wala.
Sige.
Open. Sige daw ana.
Sige, ipot sa ipre kan.
Butang akong buhok.
Ah,
Man ilak.
Ah, press. Ah.
Oh.
Up and down. Close the plywood up and down. Press to close the plywood up and down. After 3 to 5 seconds, please release the plywood and repeat until you reach your desired style. Oh, sige. I-release na. Oh. Ana! Kita nimo? Ni curly na?
<laughs> Ha.
Open. I-open mo nimo, i-release niya. Paano po?
Balik na sa.
Ni curly na ba ya?
Man, lock.
3 to 5 seconds. Up and down and then go. Release. Open. Now. Sige. Paano kayo makikita na dyan?
<laughs> Hinalo daw to, guys. Hindi na ako gusto ang pagkabuhat kay di man mao. Lock. Inita. Unya. I-open. Kulot na siya.
Inato lang, i-press. 3 to 5 seconds.
Guys, kulot na ako buhok, guys. Dapat data sa akong buhok para di siya ma-fly away. So, nana lang daw, guys, nga makulot siya.
Up and down.
Up and down. Open. Kulot na. <laughs> My God. My God. Wow. Nag, ano siya, nikulot na. Gwapa ko.
Gwapo na sa first, oh. Pagkakulot.
<laughs> Kani?
Dili, ipikas.
Kani? Oh. Oh, diba?
Bagay mo dito.
Ay, nikulot na siya, guys.
Ay, ito man to, di man nalak. Ah, shit. Ah, sakit ay! Oh, di ba? Okay siya, guys. Kulot ma. Legit jud ang curly curly. Mahal ko ni. <laughs> Ito na yun. Hinahanap natin na mag-curl siya. Do you remember me is kulutin? Ang kwan lang na to ni guys, muna to ang kwan karon, new look na to sa tong live. Oh, di ba? Okay na yan. Si Kem Chong Ching Chong na ba ko? <laughs> Oh, di ba guys? Look at this. Ay, andito na naman tayo sa ating look at this. Ang kari kainit. I feel so good to be true. Nin gwapa na ko. Look at me. Nato ba na ako kung igsuon, guys? So, okay na na siya. Okay na to. Okay na to ang aking hair, guys. It's so legit, legit very talaga na okay siya na magka-curly ang ating hair. So, ito na nga. Oh, di ba? Ganito pag mag-alis ako, tapos try natin kung mag-alis kung maganda ba si Jen Ed. <laughs> Siyempre, mag-eyeglass ako para matingin ko talaga ang aking beauty kung ugwa pa ba jud ko. <laughs> Kung bagay ba jud ko mag-curly sa akong hair. Oh. Oh, ano masasabi niyo yan? Na straight man dayon, wa man nagdugay.
Curly mo gud sa pikas. Ano mo gitarong pikas?
Diyan man na to ni. Umanggo ko eh, anti para mo na di na ko nakita.
I-close mo gud nimo para mo kuan siya and then i-release. Sumbayhan mo sa pagka-curly di magbuot-buot mo sa kag imo.
I-close ganin ako no.
Wala ta. Release.
Ay, magkaso-aso na siya, guys. Mo na siya ang ato ang timanuan nga nagkulot na to. <laughs> Siya. Blurred pa kung pananaw sa ako ang antipara. Hindi ko alam kung ano nangyari dyan sa live. So, okay na siya. Di ba? Tapos, straight na pod na to, guys. No, straight na pod na to ni. Straight siya. The purpose mo gud ni siya. Nya na ang eyeglass kay masabit ato ang mata. Masunog. So, yung ay, sudlay natin. Sudlayan natin. Tapos na ang ating pa-curly curly. I-straight na naman natin. Aray ko. Ang bugat naman.
Reset na. Ayan. Kapoy na ko. Nya na po. <laughs> Ayan, ayan. Ito lang ang ating mga update ngayon sa today's video, mga person. Ayan, thank you for watching at abangan nyo kung hindi ako magtatapos sa aking pa-vlog everyday na sana everyday na to ang aking pa-upload-upload ng aking video para hindi magbababa ang ating watch hour natin, mga person, kasi bumaba yung oras ng aking views. Kaya ayun, hindi na kasi ako nag ano, everyday nagla-live dahil sa signal. Palagi po maglalag, tapos ino-off na po ni YouTube yung live ko dahil walang nanonood. Hindi pala ako nakakonect. Ayun, sayang naman kung mag-ano lang ako. Sayang yung oras. Na, akala ko naka-live pa ako pero off na pala yung live ko. Ayun. So, ayan, hanggang bukas o hanggang sa muli tayo, mag-update na naman tayo para sa ating next vlog. Ayan, thank you for watching, mga person. Don't forget to subscribe, and like, and share. And share niyo yan dyan. Yan, maganda na ba ako dyan? So, ayun na yun. Thank you. Bye.